Magsisimula na bukas ang Oplan Biyaheng Ayos ng Department of Transportation na maghihigpit sa seguridad sa mga terminal at titiyak na sapat ang pampublikong transportasyon para sa mga uwi ngayong long weekend. Si Karen Villanda sa detalye. Rise and shine, Karen.
Dala ang mga bagahe, bumiyahe na si Christian pa San Marcelino, Zambales. Naka-leave na siya sa trabaho. Pati na rin ang kanyang misis. Umabsent na rin sa eskwelahan ang kanyang anak para hindi na makipagsiksikan pa sa mga pasahero ngayong weekends para sa mga uuwi ng eleksyon at undas.
Para mas maaga kasi naranasan ko na to eh. Kumbaga dati talagang umuwi ako ng kwan, talagang sobrang hirap. Eh lalo kasama ko anak ko. Yung eleksyon, siyempre kailangan nating makuha yung karapatan natin bilang isang siyempre. Tapos yung sa Undas, kailangan ko mabisita yung daddy ko eh. 10 years na siyang wala. So every year talagang kinakuha namin na makauwi kami.
Sa bus terminal na ito, nagkalat na rin ang mga tauhan ng LTO. Nagsasagawa ng breath analyzer at drug test sa mga driver para tiyaking hindi sila uminom ng alak o gumamit ng ilegal na droga. Ayon sa Transportation Department, magsisimula na sa Biyernes ang Oplan Biyaheng Ayos, kasabay ng inaasahang pagdagsa ng mga pasahero. Ito'y para higpitan ang seguridad sa mga terminal at may sapat na pampublikong transportasyon na masasakyan ang mga uuwi ng probinsya.
Doon sa mga airlines, they have already implemented additional flight schedules, no? Ang mga bus companies, ganun din, no? Every year, there is coordination between LTFRB and the bus operators to see to it that there will be enough and available transport vehicles, no, during this long weekend, no?
Ang LTFRB naglabas na ng 744 special permits sa mga bus na lalabas at papasok ng Metro Manila. Pero paalala sa mga pasahero, huwag nang magdala ng mga malalaking bagahe lalo't siksikan ng mga pasahero ngayong long weekend.
Paalala lang po sa ating mga kababayan na babiyahe, kung pwede lang po, lalo pag malalayo ay kung pwede tayo mag-travel light. Ano ho, kung hangga't maaari, huwag po tayo masyado maraming bitbit sa ating pagbiyahe para ay maginhawa po yung ating pagsakay.
Normal na operasyon naman ang ipatutupad sa MRT3 at PNR kahit sa mga araw ng holiday. Naglabas na rin ang Philippine National Railways ng mga listahan ng mga istasyon ng tren na malapit sa mga sementeryo upang alternatibong masakyan ng publiko. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.